Humihiling tayo ng pagkapatawad sa mga kasalanan natin at hinihiling din natin na magkaroon tayo ng lakas ng loob para magpatawad sa ating kapwa. Sapagkat kung hindi natin pinatatawad ang kapwa, hindi rin tayo patatawarin ng Diyos. Isa-isahin po ninyo yung kahilingan. Hindi po ito para sa mga makasariling hangarin lang, kundi para talaga masunod mo ang kalooban ng Panginoon at lumalim ang kaugnayan mo sa Kanya. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Minsan nananalangin si Jesus. Pagkatapos niya, sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, "Panginoon, turuan po ninyo kaming manalangin, katulad ng ginawa ni Juan sa kanyang mga alagad." Sinabi ni Jesus, "Kung kayo'y mananalangin, ganito ang sabihin ninyo, Ama, sambahin nawa ang pangalan mo, magsimula na sana ang iyong paghahari. Bigyan mo kami ng aming makakain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sapagkat pinatatawad namin ang bawat nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo na po ang lahat.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga naman po, Father Franz.
Nagdadasal ho ba kayo?
Opo.
Father naman eka. Obvious naman yan eh. Kaya nga kami nagsisimba. Nagdadasal kami. Hindi tayo sure. Yung iba nagsisimba lang kasi birthday nila. Minsan lang makaalala sa Diyos kasi may kailangan. Malalak- malaki na naman ang jackpot sa loto, kaya nadadalas magsimba ngayon. Pero yung magdasal, eh, depende, Father, pag may kailangan. Ayan. Palagi kong paalala sa mga, pag ako'y nagbibinyag, palagi kong paalala sa mga ninong at ninang, tandaan ninyo, ang Diyos ay hindi A T M machine. Tanong niyo sa akin, bakit? Hindi lang siya nilalapitan kapag nagigipit. Minamahal ko mga kapatid, ipinapakita sa atin ni Jesus at itinuturo ni Jesus sa kanyang mga alagad na ang pananalangin ay tanda ng ating pagnanais na mapalalim ang ating ugnayan sa Panginoon. If we want or we pray because we want to deepen our relationship with the Lord. Hindi tayo nagdadasal para may mapala. Hindi tayo magdadasal para humiling ng himala o mat- matugunan lang ang ating pangangailangan. No. It is about relationship. Kaya nga, ang unang salita sa panalangin itinuro sa atin ni Jesus ay ano? Ama. Ama namin. Dahil itinuturo sa atin na kung meron mang dahilan kaya tayo nagdadasal, ito'y nagtitiwala tayo sa ating Diyos bilang Ama. Amen po ba yon? So prime number one, prayer is about deepening our relationship with the Lord. At pangalawa, ang pagpapalalim sa ugnayan sa Panginoon ay palaging higit pa sa salita. Minsan kapag uh, sinabi natin yung Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, akala natin para yung mga magic words na kapag dinadasal natin, eh magkakaroon ng talab. Lagi po ako nakakakita ng mga chain letter dito sa simbahang ito, na para pag ginawa mo ito, matutupad yung kahilingan mo. Pag dinasal mo ito, matutupad ang kahilingan mo. Meron akong bad news sa inyo. Tanong nyo sa akin, ano? Hindi garantiya na dinasal nyo yung dasal na iyan, na kayo'y nagnunobena sa ganito o ganito o ganon, eh matutupad ang kahilingan ninyo. Bakit ko ito sinasabi? Baka magtampo lang kayo sa Diyos. Lord, nakakumpleto ko ng simbang gabi eh. Lord, nagawa ko yung nobena siyam na Miyerkules na magkakasunod. Hindi mo pa rin binigay. Yun na nga. Wala ho kasing magic formula, wala hong password para matupad yung kahilingan natin. Wala hong ganon. Again, kaya ka nagdadasal, hindi para baguhin ang kalooban ng Diyos para sa iyo. Kaya ka nagdadasal para unti-unti matutunan mong tanggapin yung kalooban niya. Kasi kung malalim ang ugnayan mo sa Panginoon, anuman ang ibigay sa iyo ng Panginoon, tatanggapin mo dahil alam mong ito ang makabubuti para sa iyo. Amen ba yon? Pero bakit sa mabuting balita natin ngayon, nagbanggit ang Panginoon ng mga pwede nating hilingin? Bigyan mo kami ng kakainin sa araw-araw, magsimula na sana ang iyong paghahari, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok. Ano ba itong mga tanong na, ano ba itong mga kahilingan na ito? Ano itong kahilingan na ito?
Hindi ito para sa ating sarili lamang. Itong kahilingan na ito, kung papansinin ninyo, ay nagpapalalim ng ating ugnayan sa ating Ama. Bibigyan mo kami ng aming kakainin araw-araw. Ano ba yung tinatawag na daily bread na yon? Hindi lang naman yan yung tinapay na kinakain natin araw-araw, yung pandesal o yung pandekoko na nabibili ninyo sa panaderya. Ang tinutukoy dito ay walang iba kundi ang tinapay din ng buhay na walang hanggan na tinatanggap natin sa banal na Eukaristiya. Hinihiling natin sa Panginoon na hanggat maaari, matanggap natin ito ng madalas. Humihiling tayo ng pagkapatawad sa mga kasalanan natin at hinihiling din natin na magkaroon tayo ng lakas ng loob para magpatawad sa ating kapwa. Sapagkat kung hindi natin pinatatawad ang kapwa, hindi rin tayo patatawarin ng Diyos. Isa-isahin po ninyo yung kahilingan. Hindi po ito para sa mga makasariling hangarin lang, kundi para talaga masunod mo ang kalooban ng Panginoon at lumalim ang kaugnayan mo sa Kanya. So again, prayer is about deepening our relationship with the Lord. And when we deepen our relationship with the Lord, it goes beyond words. Hindi lalalim ang ugnayan ninyong mag-asawa kung wala kayo bang sinasabi araw-araw kundi puro I love you. Dahil ang mga salita na paulit-ulit mong sinasabi, kalaunay mawawalan din ng kahulugan. Tama o mali? Tama o mali? Pag ba kayo nag-I love you kayo sa asawa nyo ngayon, may kahulugan pa ba? Meron, Father, kasi bihira ko namang sabihin. Yun. Di ba? Oh, yung sinasabi natin na, oh, kamusta? Saan punta mo? Nakasanayan lang natin sabihin yan eh, di ba? Pagka nakasalubong mo yung kakilala mo, saan punta mo? Eh sa totoo lang, ano bang pakialam mo kung saan siya pupunta? Sasama ka ba? Pero dahil nakasanayan na natin, wala naman ng kahulugan sa atin yun eh. Yung mga tao na bihira kayo magkita, tas pag nagkita kayo, sasabihin pa sa'yo, hoy, tumataba ka. Eh paano kung sabihin ko sa'yo, ikaw din, pumapangit ka? Papayag ba kayo? Pero ito yung problema. Kapag yung salita natin, paulit-ulit na nating sinasabi, nawawala na ng kahulugan eh. At kapag nawawala ng kahulugan, yung mga bagay na sinasabi natin, bumababaw din yung ugnayan. Kaya ano ang paalala sa atin ngayon, na wag ka rin, pag nagdadasal kayo, wag lang puro salita.
Pag nagdadasal kayo, wag lang puro yung mga kabisado niyong dasal. Walang masama doon. It's a good prayer to start with. Yung mga kabisado nating panalangin, lalo na ngayong buwan ng Santo Rosario, dasalin natin yan. Pero simula lang yun. Dahil ang panalangin kung minsan, walang salita. Kung nasanay ka nagdadasal palagi na may sinasabi ka, subukan mo naman yung dasal na wala kang sinasabi. Tahimik lang. Nakaupo ka lang dyan. Hilig-hilig mo nagdadasal na may mga rebulto sa harapan mo. Subukan mo sa halaman ka naman. Eh bakit? Nilikha din naman ng Diyos yan. Si San Francisco ng Assisi, pinapupurihan niya ang Diyos kapag nakikita niya yung sang nilikha. Dasal yun. Lagi ka nagdadasal, nasa simbahan. Wala namang masama doon, mainam nga yun. Pero sana, pag kahit nasa bahay ka, subukan mo rin magdasal. Sa loob ng C R, subukan mo magdasal. Kasi ito yung magpapalalim ng buhay panalangin sa iyo. Kahit saan, kahit papano, may sinasabi ka o wala. Sa lahat ng pagkakataon, kapag nais mong makaugnay ang Panginoon, nagdadasal ka. At yun ang tinatawag na personal prayer. Anong tawag? Ibig sabihin, yung pananalangin mo, hindi basta may masabi ka lang. Hindi basta magawa mo lang ang panalangin. Nananalangin ka kasi ito'y bagay na personal sa iyo. At ang pagiging personal ng panalangin ay paghahangad mo na mapalalim ang ugnayan mo sa Diyos. Amen ba yon? Taas nga ang kamay ng gustong lumalim ang ugnayan sa Diyos. Taas ang kamay. O pues, simulan nyo na ngayon. Magkaroon kayo ng personal habit of prayer that goes beyond words, that goes beyond um, your usual devotion. Bukod din sa mga karaniwang nakasanayan nyo ng panalangin at mga pamamaraan para manalangin, patuloy kayong matuto. Ang pinakamahalaga sa sinabi ng mga alagad ngayon kay Jesus ay ito: Panginoon, turuan po ninyo kaming manalangin. Pakiulit nga po, dasal din yon. At sa mga pagkakataong tinatabangan kayo sa panalangin, ito rin ang dasalin ninyo. Panginoon, turuan mo akong manalangin. Si San Juan Leonardo na ipinagdiriwang natin sa araw na ito ay naging mabunga ang buhay, sapagkat ang bunga ng panalangin ay mga gawa. Kaya sa loob ng kanyang habang panahon, sa loob ng kanyang buhay, siya'y naglingkod sa maraming mga ospital, sa maraming bahay apostolado para tulungan ang mga may sakit at mga nangangailangan. Bakit? Sapagkat ito ang bunga ng kanyang panalangin araw-araw. Kaya kagaya ni San Leonardo na naging isa sa mga inspirasyon sa ating simbahan, ikaw din sa iyong pagdarasal, Hindi mo maiiwasan na magkaroon ng bunga yan. Ang mga nagawa ni San Leonardo ay pwede mo ring magawa sa paraang inilaan sa iyo ng Panginoon. Ang mahalaga, maging bukas lamang tayo sa pagpapalalim ng ugnayan natin sa Kanya at ang magiging bunga nito yung tiyak ay pagpapalalim din ng ugnayan natin sa ating kapwa-tao. Amen. San Juan Leonardo, ipanalangin mo kami.
Ipanalangin mo kami.
Mula sa makasaysayang simbahan ng Barasoain, binabati ko kayong lahat at nagpapasalamat ako sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking social media ministry, ang Sa Madaling Sabi. Ang aking mga pagninilay araw-araw ay maaari din po ninyong marinig sa number one Catholic prayer app sa buong mundo, ang Hallow App. Alam nyo ba na maaari din ninyo itong i-download ng libre sa inyong Google Play Store at Apple App Store para manatili kayong updated sa mga pagninilay sa Ebanghelyo araw-araw. Gayun din naman, huwag niyong kalimutan na i-like at mag-subscribe sa aking social media platforms na makikita po ninyo dito sa ating screen para manatili kayong updated sa mga bagong contents. Maririnig din ninyo ang aking podcast sa Spotify. Naglalabas po ako ng content every Thursday at yan po ang Sabihin Mo Sa Akin. Kung na-inspire at na-bless ka ng reflection na ito, huwag mo sanang kalimutan na i-share din ito sa mga kapamilya o kaibigan mo na nangangailangang marinig din ang mensaheng ito. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi, sharing the message of salvation. Hanggang sa muli.